Hi, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ay atin tatalakayin ang isang programa ng D S W D, ang Assistance of Individuals for Crisis Situation, A I C S. At kung bago ka pa lang sa akin channel, eh subscribe po at hit ang notification bell, like and share para sa susunod kong video ay may update po kayo. Ano ang Assistance of Individuals for Crisis Situation ng D S W D? Ang Assistance to Individuals in Crisis Situation, A I C S, ng Department of Social Welfare and Development, D S W D, ay isang programa na naglalayong magbigay ng emergency financial assistance sa mga individual o pamilya na naapektuhan ng krisis o sakuna tulad ng kalamidad, sunog, aksidente, o pagkakasakit. Ito ay naglalayong magbigay ng pansamantalang tulong sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng cash grant o iba pang serbisyong sosyal. Sino-sino ang mga mabibigyan assistance of individuals for crisis situation ng D S W D? Ang mga mabibigyan ng assistance ng D S W D para sa Individuals in Crisis Situation, A I C S, ay maaaring mga individual o pamilya na naapektuhan ng mga sumusunod. Mga biktima ng kalamidad tulad ng bagyo, baha, lindol, at iba pa. Mga pamilya na naapektuhan ng sunog, mga individual na naaksidente o nagkaroon ng emergency medical situation. Mga taong may malubhang sakit na nangangailangan ng financial assistance para sa pagpapagamot. Mga pamilya na naapektuhan ng iba't ibang uri ng krisis o emergency situation na kinakailangan ng agarang tulong pinansyal. Sino ang mga benepisyaryo ng A I C S program ng D S W D? Ang mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation, A I C S, program ng D S W D ay maaaring individual na naapektuhan ng kalamidad tulad ng bagyo, baha, lindol, at iba pa. Mga pamilya na naapektuhan ng sunog, mga individual na naaksidente o nagkaroon ng emergency medical situation. Mga taong may malubhang sakit na nangangailangan ng financial assistance para sa pagpapagamot. Mga pamilya na naapektuhan ng iba't ibang uri ng krisis o emergency situation na kinakailangan ng agarang tulong pinansyal mula sa pamahalaan. Ano ang importante sa mga tao dito sa A I C S program ng D S W D? Sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation, A I C S, program ng D S W D, ang mga sumusunod ay mahalaga. Agarang tulong, ang A I C S program ay nagbibigay ng agarang tulong pinansyal sa mga taong nangangailangan ng emergency assistance, na maaaring makatulong sa kanilang pagharap sa krisis o sakuna. Pag-aalaga, sa pamamagitan ng programa, ang D S W D ay nagpapakita ng pag-aalaga at pagmamalasakit sa mga nangangailangan sa panahon ng krisis. Ito ay nagbibigay ng kapanatagan sa loob sa mga taong naapektuhan. Pagtulong sa pag-angat, ang tulong mula sa A I C S program ay maaaring makatulong sa mga individual at pamilya na makaahon mula sa krisis at magpatuloy sa kanilang mga buhay ng may dignidad.
Pagsuporta sa kapakanan, sa pamamagitan ng programang ito, ang D S W D ay nagbibigay ng suporta hindi lamang sa pang-ekonomiyang pangangailangan ng mga benepisyaryo kundi pati na rin sa kanilang emosyonal at psychological na kapakanan. Ang mga aspetong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng A I C S program sa mga taong nangangailangan ng agarang tulong sa panahon ng krisis o emergency situation. Paano makahingi ng tulong sa A I C S program ng D W S D? Upang humiling ng tulong mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situation, A I C S, program ng D S W D, maaaring sundan ang mga sumusunod na hakbang. Kumonsulta sa pinakamalapit na D S W D office, makipag-ugnayan sa pinakamalapit na tanggapan ng D S W D sa inyong lugar, maaari nilang ibigay ang impormasyon at mga hakbang na kailangan upang makapag-apply sa A I C S program. Magdala ng mga kinakailangang dokumento. Sa panahon ng aplikasyon, siguraduhin magdala ng mga kinakailangang dokumento tulad ng valid I D, barangay certification, medical certificate, kung may sakit, at iba pa na maaaring hinihingi ng D S W D. Magsumite ng aplikasyon, isumite ang kumpletong aplikasyon para sa A I C S program sa D S W D office, maaaring hingi ng ilang impormasyon tungkol sa inyong sitwasyon at pangangailangan. Maghintay ng proseso ng pag-aproba, pagkatapos isumite ang aplikasyon, hintayin ang proseso ng pag-aproba mula sa D S W D, maaaring humingi sila ng karagdagang impormasyon o mag-conduct ng assessment bago aprubahan ang inyong aplikasyon. Tanggapin ang tulong, kung aprobado ang inyong aplikasyon, tanggapin ang tulong na ibinigay ng D S W D sa pamamagitan ng A I C S program.
Mahalaga ring tandaan na ang mga hakbang na ito ay maaaring mag-iba depende sa lugar at patakaran ng D S W D sa partikular na rehiyon. Kaya't mas mabuting kumonsulta sa lokal na tanggapan ng D S W D para sa eksaktong proseso ng aplikasyon. At sana ay naibigan niyo ang aking video tungkol sa programa ng D S W D, at muli huwag kalimutan subscribe ang aking channel, like and share at hit notification bell. Maraming salamat po.